Mga idol, magandang hapon sa inyo lahat. Oh, hindi na kami nananghalian para matapos na tong aircon na ginamit dito sa boss namin. Yan po yung aircon na ano. So, pinalitan din namin ng aircon na iba. Ano. Ayan, wala si Joel. Shout out nga pala sa inyo dyan, mga idol natin dyan. At sana na tuloy-tuloy yung suporta nyo sa akin, mga idol. So kanina hindi ko na vlog yung sa hinugasan kong aircon, mga idol, kasi busy-busy, maraming ginagawa. Ayan. So, kinabit na rin namin pala yung kurtina rito. Ayan, idol, oh. Ayan. So, magandang hapon sa inyo lahat yan, mga idol. Shout out sa inyo kung saan man kayo naroon. Shout out sa inyo lahat. Ayan, idol, oh. Ayan, idol, oh. Ayan. Yung mga aircon na <laughs> dito nga yung boss namin, dito sa loob, bro. <laughs> Ayan, boss namin. <laughs> Ayan si Boss Matt. Boss! Mabait namin boss yan. Kaya lang, hiya lang ako mag-vlog. Siyempre, paalam muna tayo kasi boss natin yan. Ayan, si Boss Matt. <laughs> Nahiya lang si Boss Matt, ah. Ayan, oh, si Joel, oh. Oh, ayan, oh. Ayan. Wala na, kahit langgam, di makakasuot yan, Will, ah.
Ha?
Ayan, oh. So, hanggang dito na nga pala, idol, at mag-ingat kayo lagi. Sana tuloy-tuloy lang tayo sa mga ginagawa natin, mga idol. Huwag kayo titigil at tuloy-tuloy lang, idol, para meron tayong mapapaladya sa mga ano natin, mga idol, ah. Ingat tayo ngayon. God bless.